Okay guys, ngayon po sa nagtatanong, magbibigay lang po ako ng konting idea tungkol sa pagbibigay ng iron tsaka gamit ng iron. So ngayon guys, meron akong dalawang brand na iron. Yan, ito at tsaka ito. So disclaimer guys, wala po tayong pinopromote ng anumang produkto dito. Ito po ay for idea only sa aking mga kapwa backyard hog raisers, lalong-lalo na sa mga baguhan na wala pang idea. So binibigay ang iron 3 days simula pinanganak, then follow up sa 14 days old. So ngayon guys, sa nagtatanong, sa mga baguhan, hindi po kasi alam pa nila yung procedure. So bawat raisers guys, pinapaalala ko lang, may kanya-kanyang procedure, may kanya-kanyang way sa pamamaraan sa pag-aalaga ng baboy, may kanya-kanyang practice. So ito ay practice ko lamang. So meron din tayong iron na one shot lang. Automatic isang iron lang, wala nang follow up. So yon, hindi ko tinuturo sa inyo dahil hindi ko po kasi pa yon na try sa aking babuyan. So ang sinishare ko po sa inyo, yung mga sinishare ko po sa inyo, yun yung mga ina-apply ko sa aking babuyan at proven at may result. So sinishare ko po sa inyo yung may result, yung maganda ang result. So hindi po ako nagsishare sa mga gamot, vitamins na hindi ko pa nai-apply dahil hindi ko naman alam po ang result nun. So iniiwasan ko po mag-share ng ganon. Ang mga sinishare ko, inuulit ko, yun yung mga nai-apply ko sa aking babuyan at makakatulong po sa kapwa backyard hog raisers. So lalo, lalo na sa mga baguhan at sa mga gustong magka-idea at magpaplano pa lamang. So magkakaroon po sila ng idea kapag pumasok sila sa ganitong larangan. So ito po, ang brand nito ay Iron Bit. So ito guys, Iron D. So magkaiba po sila ng brand. Yan. So sample ko lang po sa inyo ito dahil maraming nagtatanong kung anong gamit kong iron. So ang iron po ay maraming brand. So pero pareha sila ng iron dextran. Basta may pangalan iron dextran. So dito malalaman kung anong brand. Iron D, Iron Bit. So gawa ng ano yan. Ito. So alam nyo na pag ano to. Yan. So ito po yung mga gamit ko. So any brand po ng iron pwede. Basta importante magbasa po tayo dito sa likod, yung storage, caution. Kasi importante hindi naiinitan to eh. Yan. So indication, ito ang pinaka-importante. Tapos yung dosage. So withdrawal period, yung 0 days naman to, wala naman problema to kahit mag-inject kayo ng iron ngayon, pwede na ibenta kinabukasan, halimbawa, kumbaga sa fattening. So 0 days yung ano niya, withdrawal period. So unlike sa antibiotic, so ito bago ibenta kasi, like ito alamycin, bago ibenta ito, may withdrawal period po ito. So 15 days ito ang withdrawal period. So sa iron tayo. So ito po yun guys, yung gamit ko. Sana makatulong po sa inyo. So sa nagtatanong, laging nagtatanong, sige, naintindihan po natin yan dahil baguhan, newbie. So 1 ml sa 3 days, tsaka 1 ml sa 14 days kapag ito ang gamit ninyo. So yun lang guys, maraming salamat. Sana makatulong. Happy farming everyone and God bless.